Ano nga ba ang paniniwala ng mga Muslim kay Jesus o kay Propeta Isa alayhi salam? Ito ay isang napakahalagang bagay na dapat malaman ng mga kapatiran natin non-Muslim kung ano ba ang paniniwala natin mga Muslim hinggil kay Jesus o kay Propeta Isa alayhi salam. Sa pananampalatayang Islam, ang paniniwala sa mga propeta at sugo na pinadala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa bawat nasyon at henerasyon ay kasama ito sa doktrina ng pananampalatayang Islam at ito ay tinatawag sa wikang Arabic na al-imanu bir-rusul, na ang kahulugan niya ay ang paniniwala sa mga propeta at sugo na pinadala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya hindi mo matatawag ang isang taong Muslim kung hindi siya naniniwala sa mga propeta at sugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sa pananampalatayang Islam, hindi lang nakafocus kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumasa kanya nawang kapayapaan, ang paniniwala natin. Bagkus, mula kay Propeta Adam, kay Noah, kay Abraham, kay Moises, hanggang kay Jesus at ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila ay pinapaniwalaan natin na sila ay mga propeta at sugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sila ay mga Muslim at ang kanyang relihiyon ay relihiyong Islam. Ito ay nakasaad sa banal na Quran. Ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun." Walang pagtatangi-tangi o pagkakaiba sa mga propeta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanilang mga relihiyon at sa kanilang mga katuruan, bagkus sila lahat ay mga Muslim at ang kanilang relihiyon ay relihiyong Islam na sumasamba sa nag-iisang Diyos na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gayon din ang paniniwala natin kay Jesus o kay Propeta Isa alayhi salam. Kung sa usapin ng Biblia o Quran, mga kapatid, ay napakaraming verses sa Biblia at sa Quran na kung saan ito ay magpapatunay na si Jesus ay isa siyang propeta at sugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na pinadala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa angkan ng mga Israel lamang. Kabilang na dito ang nabanggit sa John 20 verse 17, "I ascend unto my Father and your Father, and to my God and your God." Sa wikang Tagalog po, "Ako ay aakyat sa aking Ama, inyong Ama, aking Diyos at inyong Diyos." Dito sa talata na ito, mga kapatid, ay merong tinawag na Diyos ko si Jesus. At ito ay sinang-ayunan ng Quran sapagkat ito ay nakasaad sa banal na Quran noong nag-anyaya si Propeta Jesus o Isa alayhi salam sa angkan ng mga Israel, ang wika ni Jesus, "Innallaha huwa Rabbi," katotohanan si Allah ang aking Panginoon, "wa Rabbukum," at inyong Panginoon, "fa'buduhu," kaya't sambahin niyo siya, sabi ni Jesus, "haza siratun mustaqim," sapagkat yan ang matuwid na landas. Ang sabi sa John 14 verse 28, "I go unto my Father, for my Father is than I." Ako ay pupunta sa aking Ama sapagkat ang aking Ama ay mas dakila kaysa sa akin. Dito sa talata na ito, mga kapatid, ay nagpapatunay na si Jesus ay meron siyang kinikilalang mas dakila sa kanya, yun si Allah Subhanahu wa Ta'ala. At alam niyo ho ba, mga kapatid, noong si Jesus ay pinako sa krus, ang nabanggit po sa Matthew 27 verse 46, "Eli, Eli, lama sabachthani?" My God, my God, why hast thou forsaken me? Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Nung oras na siya ay pinako sa krus, meron siyang tinawag na Diyos ko. Ibig sabihin, mga kapatid, ito ay nangangahulugan na si Jesus ay meron siyang tinatawag na Diyos ko. Meron siyang kinikilalang Diyos ko at hindi lumabas sa kanyang bibig na sambahin siya sapagkat siya ang totoong Diyos. Wala po tayong mabasa sa Biblia na sinabi ni Jesus na sambahin siya sapagkat siya ang totoong Diyos. Ngunit ang mababasa po sa Biblia ay kung sino man ang sumunod kay Jesus, sa turo ni Jesus, ay maliligtas sa kaparusahan. Ito ang hindi nauunawaan ng mga kapatiran natin non-Muslim. Ang pagpapakahulugan nila sa pagsunod kay Jesus ay sa pamamagitan ng pagsamba sa Kanya. Sa pananampalatayang Islam, ganun din po kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung sino ang sumunod sa turo at yapak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumasa kanya nawang kapayapaan, ay maliligtas sa kaparusahan sa impyerno ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero hindi nangangahulugan na sa pamamagitan ng pagsunod sa Kanya ay sambahin siya bilang isang Diyos. Ngunit ito ay pagsunod sa kanyang katuruan na pagsamba sa nag-iisang Diyos na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganyan din po kay Jesus. Sa kapanahonan ni Jesus, ang mga tagasunod ni Jesus, kung sino ang sumusunod sa kanyang katuruan na pagsamba sa nag-iisang Diyos na si Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay maliligtas sa kaparusahan sa impyerno ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan po ang hindi nauunawaan ng mga kapatiran natin non-Muslim na ang kahulugan ng pagsunod kay Jesus, pagsamba kay Jesus. Nabanggit sa Quran na ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala noong nangangaral si Jesus sa angkan ng mga Israel, "Wa idh qala Isa ibnu Maryam," at nang magwika si Jesus na anak ni Birheng Maria, "Ya Bani Israil, o angkan ng mga Israel, inni Rasulullahi ilaikum, katotohanan ako ay sugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa inyo, musaddiqan lima bayna yadayya minat Tawrat, na magpapatotoo sa Torah na mas nauna kaysa sa akin, wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, at magdadala ng magandang balita tungkol sa paparating na sugo pagkaraan ko na ang kanyang pangalan ay si Ahmad." Yan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumasa kanya nawang kapayapaan. At naway gabayan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, at naway ipaunawa sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kung ano ang nabanggit sa Biblia, at lalong-lalong ipaunawa sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kung ano ang nabanggit sa Quran, nang sa ganun ay hindi tayo maligaw sa tunay na landas. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.